At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi! Good morning po and welcome po sa ating araw-araw, buong araw na pagpapala sa ating Panginoon. Bago po tayo mag-start sa ating maliit na devotional, join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po sa napakagandang araw ahead of us. Lord, we thank you for the strength. We thank you, God, Lord, for the grace, the mercy, the favor that you are surrounding us with today. Lord, salamat po, Panginoon, sa bukas na langit at bukas na mga puso para sa aming paglalahad ng iyong salita ngayong umagang ito o anumang araw maghapon. Lord, matanggap namin ang mga pagpapalang talaga namang nakalaan sa amin. Lord, we bless you. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. So, kamusta po kayo? Alam niyo po, kainitan na po ng panahon natin ngayon. In fact, noong mga nakaraang araw, nagre-rehistro po ang ating uh, parang weather uh, measure ng mga thirty-six to thirty-seven to thirty-eight degrees. Napakainit, parang nasa Mid-East na tayo, ano po? And dahil may mga ibang mga factors pa to consider, bukod sa talagang uh, measure ng temperatura natin, meron pang feels like, feels like forty, forty-six, forty-six degrees. Well, ang init, ano po, pero alam nyo kasi, nandito po tayo sa panahon ng summer. <laughs> Ayan, ako talagang summer na. Yan, at pag ganito, in the natural, at tayo ay pumapasok sa ganitong panahon, no, at tayo po eh, maraming mga ginagawa, no, para makakope up po tayo. Pero at the same time, pag nandito na nga tayo sa panahon ng tag-init, at yes, ang title ko nga po, tag-init na, yan, no, eh, ang dami po nating mga pwedeng maging reaction, ano, habang pumasok na nga tayo at talagang eto na tayo, we are now under the heat of this uh, sun, this wonderful sun, no, na ipinagkaloob na season ng Panginoon sa atin. At ang mga reactions natin could be, you know, some of us may be excited, yan, kasi summer, you know naman, summer may bring, no, yung fun, yan, no, na kahit na medyo mainit at direct talaga yung araw, eto naman talaga yung time na, you know, mga families or even individuals, no, mga companies, mga grupo-grupo, you know, take the opportunity to go elsewhere kasi ang ganda naman talaga ng panahon para sa mga bakasyon, mga travel and leisure, ayan, <laughs> kahit na mainit. Kumbaga, ito pa rin yung pinaka-opportune time para, you know, mag-explore around. Ayan.
Or meron din naman na nagre-react na dahil mainit. Naku, talaga <laughs> naiinis na, naiirita na, lagkit na lagkit. <laughs> Hindi po ba? Talagang pagka mainit, may kasamang init na rin ng ulo sa iba, no? At yung iba naman, ang pwedeng maging reaksyon, nako talaga, magtago na lang, an, uh, magtago na lang sa araw, no? Ay lumabas, mag, mag talagang mag-shy away from this uh, season, ano? Kasi ang init, no? So, samot-sari. May nag-i-enjoy, may hindi, may sakto lang. Alright, so, but you know, in, at, as we look at it in the perspective of our life cycle, pag tiningnan naman natin kanina kasi tiningnan natin in the natural, but in the perspective of our life cycle, yung mga season ng buhay natin, may ganito rin eh, tama po ba? You know, parang kumbaga sa natural weather or yung iba-ibang season, yan, may, sa Pilipinas lalo na, eh, meron talagang minsan eh, okay lang, yung kumbaga maayos lang yung panahon, sakto lang, no? Hindi masyadong mainit, no? At hindi naman talaga pataglamig, no? Yung mga sakto yon, ang ganda nun. Okay, pero meron din naman mga time and season ng ating mga buhay na parang, naku, bagyong-bagyo naman ang dating, bahang-baha, hindi po ba? Yan, nararanasan po natin yan sa ating bayan, hindi ba? Kung saan pagka bagyong-bagyo o ulan ng ulan, basang-basa ang paligid, eh, wala ka rin halos magawa, tama ba? You're still confined, no, sa mga shaded area, mga roofed uh, area, kasi nga umuulan. At saka syempre, yung, yung threat din, no, ng kapaligiran pagka may malalakas na hangin, malalakas na ulan, pagbaha, ayan, season din yan. And ito nga yung ating pinaka uh, current na season ngayon ay summer, tag-init po. No, hindi lang man tag-init, no, to some areas po ng ating bayan, ako, tagtuyot. Kumbaga, you can see the land parched, no? Kumbaga, nagbibitak-bitak pa nga eh, no? Yung kasi talagang uh, walang ulan or walang tubig, no? So talagang uh, may inconveniente rin na nakikita tayo sa paligid, no? Kumbaga, uh, meron din mga restriction or meron din mga hindi magawa o maaring na hamper or napipigil gawin because of the heat of the sun. You know, but nonetheless, sabi po sa Bible, in the book of Psalm seventy-four, verses sixteen to seventeen, ito ba yung binabasa dito, no? The day is yours, and yours also the night. No? So, ano bang mga season ng buhay natin? Ako, eh, sa Panginoon po yan, ano? You established the sun and the moon. It was you who set all the boundaries of the earth. You made both summer and winter. No, ano man daw po yung season natin? And yes, kahit na po ngayong super init, tag-init talaga, eh galing po yan sa ating Panginoon. Disenyo yan ng Panginoon sa ating kalikasan at of course, sa atin din bilang mga tao, sa ating mga buhay. Amen. O pwede, kung pwede nga lang po sana na skip na ang init, no, or skip na yung certain season ng mga buhay natin. But Hindi po talaga natin yan maiiwasan. Hindi po natin talagang pwede yan i-erase o kaya man tanggalin, no, sa ating mga kalendaryo o sa ating mga pag-inog ng buhay. Talagang whether we like it or not, sooner or later, uh, ngayon or kinabukasan, eh talagang we have to go through the same thing, ano, sapagkat ito raw po ay galing sa ating Panginoon. No? Sabi nga sa Ecclesiastes chapter three, for everything there is a season. So probably ngayon nanonood ka sa ating araw-araw na pagpapala and you might be in a season of your life. And probably, kung ano mang season yun, lalo na yung tag-init, ang init-init, tuyo na tuyo ang iyong buhay, o kaya man nagbibitak-bitak na, you know, yung pinaka-puso mo or yung damdamin mo sa mga nangyayari sa'yo, you know, it's, it's a season of our life. Pwede ba nating sabihin, o ibig mo ba sabihin, Pastora Weng, yung ina-undergo ko, yung, yung pinagdadanasan ko ngayon ng mga pagbitak-bitak, init, tuyot na tuyot yung buhay ko, eh bigay ba yan sa akin ng Panginoon? Probably hindi naman talaga ito yung bigay na parang gustong mag-suffer ka. But if you are going through a season, probably dahil sa isang mga, dahil sa mga decision mo, o kaya man sa mga nakapaligid sa'yo or mga course of situation na pinagdaanan mo at ikaw ay nandyan ngayon sa season na yan ng ating mga buhay, ang pinakamagandang pwede nating perspective dyan, you know, ay ang ating Panginoon ay kasama natin sa lahat ng season ng ating mga buhay. And yes, kahit na po tag-init, and you know, under the heat of the scorching sun, you know, the Lord is with us. Alam niyo po, galing po ako sa Bicol uh, region itong nakaraang mga araw. And you know, I see yung, yung lugar doon, ako, ang init po talaga. No? And I'm sure lahat naman siguro ng parte ng Pilipinas ngayon, no, ay talagang mainit. And yun na, nakita ko po yung mga buhay ng mga tao doon, ano, sa init ha, sa gitna ng init. At kung ako magdi-describe siguro, naku, super <laughs> init po. You know, I, I saw them, no, yung, lalo na yung mga farmers, no, sa sobrang init. Pero you know, hindi sila naging idle. They didn't hide under the sun. Hindi sila uh, nagtago or umayaw, no, sa init dun sa lugar na yon. I saw the, par- the farmers there na sa gitna o sa katirikan ng araw ay nag-harvest po kasi ganitong kainit ng araw. Opo, karamihan po sa ating mga rice fields, lalo na sa Central Luzon, yung rice granaries natin, ay tag-ani po ngayon. So imaginein mo, you cannot completely uh, discard or you cannot completely hate summer. You cannot completely hate tag-init or yung tag-araw, matinding araw. Kasi, you know, may benepisyo po ang mga season na ito. Yes, even in the physical and natural, lalo na rin in the spiritual sense. If we parallel, you know, yung mga life cycles natin, ano mang season, o lalo na ngayong tag-init, eh meron po itong uh, pagkakataon na binubuksan sa atin. Meron po itong panahon na kung saan ay yung mga activities ay ngayon lang talaga pwedeng gawin sa tag-init. Oh, how you wish you can Do it some other time. Pero hindi. Ang talagang mga activities na to, like yung harvest time, ay talagang ginagawa sa panahon ng tag-init. And yes po, sa kainitan ng araw, nandun ang mga magsasaka, nag-harvest po sila ng kanilang mga palay at pananim, kahit init na init. And then I started realizing, oh nga no, Lord, we not we cannot completely hate summer or hate the sun or hate the heat. No, kasi it was only during this time of the year na talagang ang summertime ay dumarating. Come to think of it, pag pinaralel po natin sa ating mga buhay, ano man yung mainit nating mga sitwasyon ngayon, o, o feeling natin tuyot na tuyot, no, na bahagi ng ating mga buhay. You know, God can always turn the situation into something better for us. God can always provide an opportunity for us this time or season of our lives. Yes, kahit mainit. Kahit po talagang parang nakabilad tayo sa napakaraming sitwasyon na maaaring hindi tayo komportable o hindi tayo kumbinyente sa anumang mga pinagdaraanan natin. At alam niyo ba, bukod sa yung iba ay nag-harvest, no, ay kitang-kita ko rin na, na yung ibang mga farmers naman na nakatapos ng mag-harvest, ang init po ha, and I'd like to emphasize the heat of the sun. Aba, nagpe-prepare, no, para na naman sa susunod nilang planting season or planting activity. I mean, siguro kung meron pong uh, maiisip tayo, no, lalo na tayong mga taga Manila na, you know, nandito lang naman, wala naman tayong inaatupag na mga bukid, no? Pero yung mga magsasaka doon, pag naka-harvest na sila, hindi pa sila titigil, no? Hindi nila pwedeng sabihin, ah, okay, naka-harvest na tayo, palipasin natin ang <laughs> summertime, no, para sa susunod nating activity. Abay, hindi po. Habang mainit, they keep on striking the land kasi alam nila na may pagkakataon at oportunidad sa ganitong mga season o lalo na sa season ng ating mga buhay. So I don't know what you're going through. Hindi ko alam kung gaano kainit ang nangyayari sa'yo o gaano ka tigang o gaano ka tuyot, no, ang mga sirkumstansya na nakapresent o naka, nakatambad ngayon sa harapan mo. But I pray that you will take advantage of the season. Why? We know that God, our God, is the God of all season. No, ang ating Panginoon po, whether tayo ay nasa tag uh, kabutihan or sa hindi magagandang sitwasyon, nandun tayo sa panahon na nanalagana tayo o sa panahon na nanunuyo tayo, God is there with us. Ang Panginoon po ay nasa sa atin. So this is not really a matter of the weather or the season. It is a matter of our relationship and our firm and solid relationship with God. So ano man po yung ina-undergo natin sa season ng ating mga buhay, let's hold on to the God of all season. He is with us. He is for us. No, at ano man ang mga bagay na ating mga nais na atupagin ngayong summer na ito, regardless of ano yung degree ng difficulty niyan or, you know, parang okay lang na easy lang siya sa'yo, let, let us always acknowledge that God is with us. Amen, no? Kung meron ka mang mga na-accomplish ngayon na kahit na despite of your situation, feeling mo na You know, you are under pressure or under heat, you know, at natapos na, praise God, huwag ka pa rin tumigil. Ibig mo sabihin, Pastora Weng, papasok na naman ako sa isa na namang mainit na sitwasyon. Kasi ito yung season eh. Ngayon, kung nasa season ka na talagang mainit ang mga sitwasyon at pagkakataon, just keep on doing things, keep on keeping on because God is with you. He is with me as well. So ngayong umagang ito, ano man po yung ating mga kinakaharap sa buhay, nako, kahit na po iyan eh parang kasintindi ng init na dinaranas natin ngayon, we are assured and we can really rest assured that God is for us and He is with us. Amen. So mananalangin na po tayo ngayon at ipag-pray po natin na tayo talaga ay makatawid, no, with flying colors, with the grace and mercy of God, no, sa mga pagkakataon na to ng tag-init. So let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming maraming salamat po. Salamat po, Lord, sa araw. Salamat po sa season ng tag-init. Salamat po sa summer. Salamat po, Panginoon, na ito man ay in the physical or even in the area of our life cycle, O God. Ito man ay symbolic of us, O God. Lord, salamat po na nagpapasakop kami sa iyo. You are the God of all season. Ano man ang pagkakataon ng aming mga buhay, Panginoon, Lord, alam namin na ikaw ay Diyos na kasama namin. Hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami tatalikuran, hindi ka rin magtatago, Panginoon, Lord, dahil maaraw. Lord, maraming salamat po sa pagsama mo sa amin. Tagumpay kami, Panginoon, as we go through this season of our life, O God. Lord, salamat po sa lahat ng mga blessings at lahat ng mga pabor na kami ay pinalibutan mo na sa araw na ito. We thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray. That we declare in Jesus' name, we all say, Amen, Amen, Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.